Pagod na pagod na ako sa lahat. Ilang beses na akong naging malakas para sa lahat. Pero hindi ko pa nararanasang maging malakas para sa sarili ko. Napaka-unfair ng buhay. Pero kailangan kong tanggapin na hindi palaging masaya. Pero bakit? Bakit palagi na lang akong nasasaktan? Bakit palagi na lang akong nahihirapan? Bakit palagi na lang akong nabibigo? Nakakapagod sa mundong puno ng pait at problema. Bakit walang taong handang maging palaging nandyan para sa akin? Sa tuwing pagod na pagod ako, sa tuwing kailangan ko ng masasandalan. Pero bakit pagdating sa akin, walang nandyan? Walang nandyan para gumaan ang pakiramdam ng sobrang bigat. At pagod na pagod na ako sa sarili ko.